Maraming uri ng problema sa buhay at isa sa mahalagang susi upang masolusyonan ito ay ang malaman kung saan ito nagmula at kung bakit nga ba ito nalikha. Minsan pag nagkakaproblema tayo, ang tanong natin ay ito, Lord, ano to? Na para bang laging si Lord ang dahilan ng ating mga problema. Nasabi ko ito dahil may mga taong parang nagbabaging lang mula sa isang problema patungo sa isa na namang problema. Yun bang halos lahat ng pasukin, nagiging problema? At ang mga desisyon ay patungo sa hindi maganda. Sabi nga ng isang author, minsan daw ang buhay natin umiikot lang sa dalawang bagay. <laughs> Gagawa ng problema, tapos susolusyonan yung problema. Kakapagod, no? Pero nangyayari talaga yan dahil may mga taong hindi ayos ang desisyon. Yun bang merong pattern ng bad decision making na hindi pa man nagkakaproblema, eh alam mo na na doon natutungo kasi nga sa desisyon pa lang sablay na. Pag yan ang cause ng problem, ang solusyon ay wastong pagdedesisyon, pagsangguni at siyempre pagsunod sa Diyos. Meron din namang mga pagkakataon na kaya mo nasasabing, Lord, ano ito? Dahil gusto mong unawain ang perspektibo ng Diyos sa iyong kinakaharap. Totoo na may mga taong may problema dahil sa mga maling kapasyahan, pero hindi lahat ay ganon. Meron at meron pa ding nagkakaproblema sa kabila ng katinuan dahil ganyan talaga ang nature ng buhay dito sa mundong ito. Dahil sa kasalanan, may mga taong hindi naman gumagawa at pumipili ng masama pero nakakaranas ng hindi maganda. Kahit ang mabuting tao ay nakakaranas ng kasamaan mula sa iba, nagkakasakit at namamatay. Pero mahalagang maunawaan na sa ganitong sitwasyon, ang gabay ng Panginoon sa tamang pagtugon ay napakahalaga. Unawain natin ang ilang bagay. Una, lahat ng pangyayari ay maaaring maging learning opportunity. May mga pagkakataon na ang solusyon sa isang problema ay hindi ang alisin ang problema, kundi ang pagpapalago sa taong may problema upang maging matagumpay siya sa problema. Pangalawa, ang inaakala mong personal na pagdaan sa problema ay isa palang proseso ng pagpapalawak ng Diyos sa ministeryo na iyong ginagampanan. Ang sabi ng Bible, pinalalakas niya ang ating loob sa lahat ng ating paghihirap para sa pamamagitan ng kalakasan ng loob na ibinigay sa atin ng Diyos ay mapalakas din natin ang loob ng ibang naghihirap. Merong nagtatanong ng, Lord, ano to? Na para bang sinisisi ang Diyos sa mga pangyayari sa buhay. At meron din namang pagtatanong na, Lord, ano ito? Na naghahangad na maunawaan ang tamang tugon sa isang problema o sitwasyon. Doon tayo sa pangalawa. Dahil ang Diyos natin ay laging intentional at ang bawat pinapahintulot niya sa ating buhay ay yung mga bagay na may mataas na layunin at pakay. Laging maaasahan ng Diyos sa gitna ng iyong mga pinagdadaanan at katanungan. Mahalagang matutong magtiwala sa Kanya sa lahat ng pinagdadaanan upang ang problema ay mapagtagumpayan. Kaya yan. Kaya, asa ka pa.